kay makinig ka makinig ka, among... ka, ka muna oh, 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 ka. kahit na ikaw ay Haring Agila pwede ka pa rin ipakukulong ng bato kapag ikaw ay nagsinungaling dito sa sinado ha bibigyan kita ng fair warning Haring Agila huwag ka magsinungaling dito magsabi ka ng totoo kung ikaw ay talagang uh, reincarnation ng uh, Diyos strike 2 ka na ha. Oo. Oh, oh, oh. Kanina strike 1 ka dito. Oo. Oh. Dito nga strike 2 ka. Isa pang strike, strike 3 ka. Gusto ko pong si Mark Verhel Gaisano. Mark, uh, na ma kinukumpirma mo ba na ikaw ay miyembro ng Agila, yung elite army ni Senyor Agila? Yes, ma'am. Yes, ma At kailan ka po umalis sa Kapihan? Last year, 20, August 2022. Yung kapatid mo rin, ano po, ay ipinakasal yes. ni yes. Senyor Aguila? Yes, ma'am. At ilang taon po yung kapatid nyo nung ipinakasal siya? 12 years old. So, 12 years old. I I kumbaga, dumaan din siya sa prosesong sinabi ni Elias Jane. Yes, ma'am. Mark, excuse me. Yes, Mr. Victorisa. Chair. Pwede mo tanggalin muna para klaro sa microphone. Ha? Thank you. Okay, sir. Salamat. Salamat kaayo, Mr. Chair. Um, at kinukumpirma mo ba yung kwento ni alias Jane tungkol sa paano ginaganap yung kasalan dyan sa kapihan? Opo, ma'am. Kasi kami yung sekuridad noon. Kaya saksi ako. At ilang taon po yung mga babaeng ipinapakasal? Twelve pataas, ma'am. Yung mga lalaki naman pong ipinakakasal? May 18 pataas, ma'am. Mark, ano naman po yung konseptong sinabi ni Elias J. na adyos? Kanang, ang okay, lang. okay lang po magsariling lengguahe and then papatulong po kami kay Atty. Ruth mag-translate. Kanang mag-adyos, ma'am. Kanang dili sila magkasinabot sa isang asawa o bana. Kanang waya mo musugot na kamo mag-sex na na. Adyos na siya, ma'am yung adyos ay yung hindi magkakaintindihan yung husband at wife. At, uh, yung hindi nagsisex, ma'am? Oh, hindi nagsisex, Your Honor. At anong ginagawa dun sa mga batang ayaw makipagtalik, ayaw makipagsex, o ayaw magpakasal? <coughs> Pinipilit po talaga, ma'am, na sila ikasal. Ganun, ma'am. Tapos... Kanang relax ka lang relax lang okay lang, okay, lang. Relax, lang. ang ang bisag dili mo sugot ang minor di edad ma'am piliton gud to sila na minjoon kay suko naman lagi na sa dios so kahit na hindi mo pumapayag yung minor uh, pilit na uh, kinakasal kasi sugo ng dios So kahit umaayaw yung bata magpakasal, pinipilit siyang magpakasal. Yes, ma'am. Kasi may na nayak na gani ko yung ma'am, na ang usa ka babae midagan. Meron, um, yeah. Meron akong nasaksihan na yung isang babae ay uh, tumakbo. Tapos uh, gigukod na mo sa ang sa kakauban na Agila Squad. Niya yeah, gigojot gid siya, ma'am. Uh, so we, we ran after her and we dragged her Your Honor. Yes, Mr. Chair. Pagkatapos, dinirag, anong nangyari? Kinasal. Kinasal talaga siya siya. Ikasal siya, ikasal. So, kinasal talaga siya. Tapos, ang pagka magkasal, sir, sa tanan na paris ni Ja, ay, ay line by line man siya, si Ja, sa, ang babae magunad sa dosi, dar, up to 12 pataas ag lalaki po 18 pataas tapos magsisilik yan si senior your honor si Obaniza si kasama niya si Janet Ahok, Rosilia Sanico at saka si Karen Sanico andyan yan sir sila yung dalawang babae sir yan si Janet Ahok at si Rosilia Ahok mag sisilik sila ng babae at lalaki at tapos eh, sasabihin nila ni senior na bag, yan sila senior, ipalis eh, mo, ganun. Tapos, o oh, agree din si senior, sir. So, uh, una is in line by line, yung babae na from 12 up, ang ages, yung mga lalaki 18 up, tapos uh, through the assistance of Janet Ahok, Rosely Sanico, and Karen Sanico, ang uh, um, senior ay magsi um, Sila yung tatlong yung si Janet, si Rosely at si Karen ang uh, magre-recommend kay senior at usually mag-agree naman si senior. Dali, Senator Risa. Yes, Mr. Chip. Janet Ahok, may pamilya ka ba? May anak ka? Ilan ang anak mo? pa eh, para record Hello, hello. Napayag ka ba yung anak mo na 14 years old? Ikasal? Ha? Dili, sir. Dili. Oh. Sa unsaman nga rason nga na yung anak mo na nga kahimtang, sir. Ako, usa ka ginikanan. Sandali, oh, yung, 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 Uh, paminawa ta just listen to my question and you answer my question ha uh, narinig mo yung sinabi niya na kayo na nag-facilitate pagkasal ng mga bata dili na tinood sir dili tinood dili so we will go back to you later ha pero kung totoo mo niya sinasabi niya <coughs> Kung gagawin yan sa anak mo, I don't know kung papayag ka. Sigurado kung hindi ka papayag. We will go back to you. Please continue, Sire Teresa. Salamat kayo, Mr. Chair. So, klaro yung sinabi mo, Mark, na sina Ms. Janet, Ms. Rosalie, Ms. Karen ay... Uh, nagre-rekomenda kay Senyor Aguila. Opo, ma'am. Doon sa pagpapares-pares, pagpili, pagpapares-pares. At usually, nag a si Senyor Aguila. Opo, ma'am. Nagkang salamat, Mark. Baka may mga tanong pa kami sa iyo mamaya, pero ngayon pa lang salamat po sa inyong pagsagot. Mr. Chair, gusto ko naman pong tanungin si Elias Renz. With your indulgence, Mr. It's Chair. Salamat kaayo May I be allowed to play the two minute video I presented uh, ni Elias Renz during my privilege speech? Renz, ipapalabas ko lang ulit yung video mo ha, bago tayo mag-usap. Ako si Renz, 12 anos ang pangyarawin ang takas ko sa kapiyan sa so, nakastungas paksal ilagi niya. Nakakita ko nito sundang mga armas dito ko an bayan mo kita ko dito kita po eleksyon suara armas ako ang armas dengan dinjam ang tatay dito may dito is kapihan anto kay di mas ganas na na yung mabungkang Enggak, mana tu di patol patol ni di mana dah di mana sih dah musuh gurpo asna amin jadi tatai ya kau masih sih dah si jerus mana kau an minjak kau tu semua mengahong kaya ni lah makalai sedih amungi sa Oh no, i Okay dance. Your Honor for a while, Your Honor. Sure, Po. sorry, sorry. Si Teresa, habang hindi pa yes, makapag-salita si Renz, ibalik ko lang muna si, oh. si Mark. Mark. He will be ready in a while, Your Honor. Yeah. Sige lang, Renz. Kaya ayos lang muna yan pag uh, magpwede nung salita. Mark. Sir, yes, sir. Nakita mo ba uh, mga anak ni uh, Janet Ahok doon sa loob? Yes, sir. Mismo may... I... Yung anak niya na maliit, yung 12 years old ay kasado na po. Kasado na? Yes, sir. Sa isang babae na, na minor di edad. Ka anak niya kinasal din? Yes, yes, sir. Oh, Janet, sabi mo ayaw mo may anak. Ang na... ng kanyang anak, sir, Jumong. At Jumong. saka yung babae. Ano yan? Janet, may anak ka na Jumong? Pangalan? I I I I na sir. How old na si mong? Sa karon mga 15. 15? Nung kinasal siya, anong edad niya? Dili man siya, sir, Minjo. Ha? Dili siya, Minjo, sir. Dili siya, Minjo? Oo. Oh. Sulti ni Mark, kasal daw. Kinasal Dili na tinawad, sir. Nanasal na bata isa, sir. Ha? May bata na? Yes, sir. Oh, may anak na si Jomong mula pa. Mahay mo usubay ko anak, sir. Dili, sagutin mo. May anak si Jomong mula pa. Naana si siya anak, sir. Pero, waya si Jan nagminjo. Ahaw isubay kung unsa ang sitwasyon, sir. Pwede? Sige, sige. Ang ahong bata, sir, medyo na si Jay pagkasi awon gamay. Tungod sa social media nga ijang nakita sa sige gamit sa cellphone, Ahong, ahong anak, si na bantaya, nagahong anak, nga mura si Jaog na ipagkapalikirohon gamay. Okay, sige, palikiro. Ganito. Oh. Just, anak, ah, pagkahitabuha, oh, sir. Know, just answer my question. Laktod, sir. Ang imong anak, si Jomong, kinsi anyos ka dun ay anak. Oh, sir. How old, how old, yung anak, yung apo mo, anak-anak ni Jomong? Mga, mag years na. Two years na. Sinong mother? Si Matsay, sir. Saan si Matsay ngayon? Nasa kapihan. Naa kapihan. Paano sila nagkaanak na hindi sila kinasal? Dili man sila nagkasal, sir, tungod kay naguyab man sila. Ha? Nagkauyab ang maong mga bata. O dito, nagkahilamit sila. Nagkaanak sila, sir. O, oh, nagkaanak, ha? So, panindigan mo yan, ha? Opo, sir. Ako, I'm just warning you. Kapag ikaw magsinungaling dito sa hearing na ito, Pwede kita i-site in contempt at ikukulong kita. Oh, pa, sir. Ha? That goes to everyone here. Ha? Huwag tayong magsinungaling. Dahil oh, pa, ang purpose sir. nitong hearing na ito makamit natin ang katotohanan at hustisya. Wala tayong dapat itago. Opo, oh, sir. Kaya hindi ako mag uh, magi-hesitate, ha? Na ipa-cite kayo in contempt at ikulong kapag kayo magsinungaling. Buti yung klaro tayo para walang sisihan, ha? Ulitin ko, Mark. Nakita mo kinasal yung anak ni Tahok? Yes, sir. Sino kasama niya kinasal? Ma madami, sir. May, mga may mga minor de edad din. Sila yung ng kinasal na minor de edad, sir. So, sino kayo nagsinungaling na uh, Janet Tahok? Si Mark o ikaw? Ha? Siguruhin mo mga sagot mo dahil As I have said, hindi ako mag-hesitate kay kulong kayo dito kapag kayo nagsinungaling. Dili si, mga tukwans? Sino nagsinungaling? Si, Dili mga mark, sir, mo kayo. uyab mo lagi sila. Ha? Wala may gikasal ni senior. Hila binagahong anak. nag sila sir. Ila ng kabubuton. Dili na pinagbutan ni senior. Labi na naho. Si, sino nagkasal, Mark, sa kanila? Si senior, sir. Si senior? Senior Aguila. Senior Aguila? Sumagot ka. Senyor Aguila. Kinasal mo yung anak ni Janet Ahok? Uya, sir. Uya. Di na tinuod. Kanang mga bata, naghambog rin na, sir. Na ako'y witness nga kanang... Ayong, tudlu, tudlu, ay tudlo tudlo ay inaok imong kamot inaok -ok kamot kami ra pwede magtudlo tudlo dere inaok -ok imong kamot sige padayon padayon kanang mga kuan Nang mga bataa ah, nang hambog ra na sir ato Uh, ito mga bata. bata na, ito nagyayabang lang. Kay ang pakanan anak si Dilito. Ha? Ano ano? Ang pakanan anak si si Dilito kay na kasuko sa abong grupo sa bayanihan. Ang layo, layo mo ba nag usap tayo dito sa anak ni Ahok. Bakit mo i-dadamay ka ka nitong si Juan? Eh, hey, ang uh, ay para surti si board bavirto galatita hey, mamaya na i'm just asking you just answer me squarely kina ba yung anak ni janita Ahok o hindi oya oya hindi oya hindi oya i okay, will go back to you later please continue oh Teresa. Sala salamat kaayo mr chair thank you Mark. thank you mukha may sir. mga batay sa testimonyang natanggap namin sa mga survivor with Victim-survivors, mukang meron nga hindi nagsasabi ng totoo. For the record, Mr. Chair, yung uh, anak ni Miss Janet, kahit belatedly, sabihin ko na lang alias J, 12 po nung ikinasal. At yung asawa ni alias J, ay 12 years old din nung ikinasal mula sa kanilang barangay. Ayon sa mga victim-survivors, nagkakilala lang sila nung ikasal na sila. Tulad ng karanasan ni Elias Jane, di niya nobyo yung ipinakasal sa kanya, nakilala lang niya nung araw na yun mismo. Ayon sa mga victim survivors, pati si Elias J, na anak ni Miss Janet. At Ayon din sa aming mga victim survivors, sinabi daw ni Miss Janet sa ibang mga bata, bakit ayaw niyo pumayag? E anak ko nga kinasal. So, meron po talagang kailang mga balikan na mga sagot nila sa ating mga tanong. Pero balikan ko muna si Elias Renz. Handa ka na ba Renz na mag-usap tayo dito sa harap ng Senate Committee? Okay, na po. Oh. Sorry kailangan ko Andam na ba ka yung... oh. Renz nga mo atubang uh, sa committee? Opo. Okay, salamat Kaayo. Ayo. Sorry lang na kailangan ko ipakita ulit yung video kanina. So, Renz, Renz, um, para lang makonfirm namin, ilang taon ka na ba ngayon? mong edad? 12. 12, Your Honor. 12 years old ka. Ngayon, ang sinabi mo dun sa video na pinakita namin ulit kanina, at ko nung privilege speech ko, sinabi mo doon, nakita mo mismo ang mga sako-sakong mga armas. Uh, yung mga armas ba na yun, sako-sakong nakita mo, pekeng armas ba yon, Renz? Hindi. Hindi. So, totoong armas sila? Oo, itong pag-eleksyon. Noong eleksyon, <laughs> election, Your Honor. So, nakita mo noong eleksyon, uh, mga totoong armas, Props lang ba? Props lang ba yung mga armas na yon? Hindi. di, tinood na armas. Hindi daw yung tutong armas. Tutong armas. Kaya ako tinatanong rin ay dahil sinabi naman ni Mamerto Galanida sa isang interview na yung mga armas daw na yon ay peke lang. Tinood -no ka sa armas, armas sa kuan o tuan sa tatay, si Sami tutunong armas, your honor, may armas nga daw yung kanyang uh, tiyohin na si Sami. Okay, so yung tiyohin mo rin ay mayroong ganung armas si Sir Sami, na totoong armas. Renz, uh, bakit ka nasa foxhole at paano ka nakakita ng sako-sakong armas? Dila sa paksalong nakita. Dito sa, kuhan mo, bahay. Uh, hindi daw sa papay niya nakita doon daw yung nakita niya sa bahay na uh, nagpass by yung sakusakong armas your honor sa bahay mismo nakita mo yung idinaang sakusakong armas kaninong bahay yun? ha? Huh? Kinsa, kin, kaginsang balay to ano balay? bahay nila your honor bahay ninyo? opo bakit idinaan doon ang sako sa kung uh, kayo ba'y tinetrain para maging sundalo? gitrain uh, ba kuno mo nga, mahimong mong sundalo? Oo. Oh. Oo, oh -oh, Your Honor. Twelve years old ka rin, tinetrain ka para maging sundalo? Opo. Uh, at nung nasa kapihan ka katulad ng tanong ko kanina kay Elias Jane, nung nasa kapihan ka, nag-aaral ka ba? Wala. So, tinetrain ka maging sundalo at 12 years old, pero hindi ka nag-aaral. oh, wala ko nag-aaral. Oo, oh, hindi yeah. siya nag-aaral. Train na dito sa kapihan. Trend na daw yan sa kapihan. Trend? Yes, Your Anong ibig sabihin, Renz, na trend yon sa kapihan? Unsa pa sa nga trend da sa kapihan wen. Sa baraks namo magakot may kuan buhangin. Da, yet in Dutch. Sa baraks kasi daw nila is uh, pinapakuha sila ng buhangin at uh, ina-attendance your honor. Barak, so, uh, lugar talaga ng sundalo or ng baraks, lugar ng pagtrain para maging sundalo. Opo. At pinapakuha kayo ng buhangin. Oh. Para saan? Para sa among barracks. Para sa barracks nila, Your Honor. Okay. So, pinapakuha kayo ng buhangin para i-construct or para gamitin sa barracks. Oh. So, Parang tanong ko rin kanina kay Elias Jane, no? halos hindi ko na kailangan itanong. Pero Renz, bakit ka ba tumakas sa kapihan? Kay, wala, may eskwela sa karun twelve na yung edad, hindi pagyabog ko kayo wala kasi silang pag-aaral, Your Honor, at 12 na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat. Sorry rin, sorry. No. Mr. Chair. Ah, sandali. Haring sa... Kwan? Haring Aguila. Jerry Esquilario. Totoo ba na hindi nyo pinapaaral itong mga bata? Hindi nyo pinapalabas sa inyong uh, kapihan? Ano sa Totoo ba na... Ito mga bata, ito 12 years old na, hindi pa marunong sumulat dahil walang pinag-aralan. Hindi nyo pinapalabas yung mga bata para mag-aral doon sa baba? Hindi yan totoo, sir. Yung, ano, pwede kong bisya. Ha? Pwede na kong bisya, sir. Magtagalog ka kay... Hindi lahat ng kakaintindi ng Bisaya. Alam ko marunong ka magtagalog eh. Nakita ko yung mga interview mo. Ang galing mo magtagalog. Magtagalog ka. Gamay sir. Gamay na ako. Gawang tagalog. O sige, kahit gamay lang, pilitin mo mag-Tagalog. Paano? Sige nga. Yung mga bata, pinapayagan naman yan na lumabas. Hindi naman, hindi naman yan, hindi naman yan, ano, kinukulunan niya, tan tanaw na to ang kwanser. Mr. Ang... Chair, pwede bang hindi magturo ng daliri si Mr. Kilario, si Haring, Sorry, si po, Senyor Aguila sa mga bata? Sige, wag ka Salamat na mag-gamit magturo, ha? Sige, please continue. Hmm kanang kanang among konser kanang among sa kapihan wa man suot ka waser man mga bata sir suot gawas waser mga bata dito suot gawas ibig oh. sabihin labas pasok oh so range labas pasok lang kay doon pwede kay makalabas anytime pwede kay bumalik anytime hindi ha hindi oh hindi daw pwede mo na sir kay kay kanang among sa kapihan o, pwede na sila magawas. Bisag asa na sila pwede magawas. Hindi na tinuod. Hindi lang isulti, sir. Okay, again, I am reminding you. Okay, kanang, kanang among... Makinig ka, makinig ka muna. Opo, opo, Makinig ka. Oh. Kahit na ikaw ay haring agila, pwede ka pa rin ipakukulong ng bato. Kapag ikaw ay nagsinungaling dito sa Senado, ha? Bibigyan kita ng fair warning. Haring agila. Ha? Huwag kang magsinungaling dito, magsabi ka ng totoo. Kung ikaw ay talagang uh, reincarnation ng uh, Diyos, ay dapat la, lahat ng virtues ng isang Diyos ay nasa iyo. So, sana huwag kang magsinungaling. Gusto kong magsalita ka ng totoo. Okay? So, <coughs> ulitin ko. Again, for the record. Mga bata ba? pwede mag-aral habang sila ay nasa loob ng kapihan, pwede sila lumabas, mag-aral sa baba. Pwede, pwede sir. pwede, walang pumipigil sa kanila. Walang pumipigil. Opo. E paano mo ngayon Paano itong siya nila na hindi sila makalabas? Hindi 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 po yan totoo sir. Hindi totoo. Opo. Ha? Opo. Sigurado ka? Opo. Sige lang. We will go back to you again later. Please continue, Sen. Riza. Salamat kayo, Mr. Chair. Siguro, pacheck po natin sa DepEd yung enrollment. At uh, pwede talagang isight in contempt ng Chair kapag hindi po nagsasabi ng totoo si Senyor Aguila. Yes, uh, Sen. Riza. Uh, ano ito? Yung local civic executive, yung mayor. Mayor, anong sitwasyon doon, mga bata? Mga pag-aaral ng bata? yung mga taga-kapihan ba, pwedeng bumaba doon sa mga eskwelahan sa baba? Pwede sila mag-aral? Sa, uh, good morning po, Senator. Sa Socorro, talagang binawala nilang bumaba ang mga bata. At yung sa pag-aaral, no, massive uh, during uh, uh, 2019, Uh, massive drop out of learners. Massive drop out. Dropout of learners from elementary high school, according to report to the DepEd, end. 800 plus young learners na nag drop out. So, Haring Agila. sabi mga bata na hindi sila nakakalabas sa kapag-aral, sabi ng mayor, regardless ha, ah, wala ko pa alam sa local politics yo doon. Ah, uh, makinig ka muna. Wala ko pa alam sa local politics yo doon. Kung meron kayong uh, hindi pa kaintindihan sa politika, ang akin dito yung kapakanan ng kabataan, ha? Sinabi ni Mayor, wala daw pag-aaral sa mga bata doon, hindi makakalabas. Anong sagot mo ito ngayon? na sa among counter affidavit sir nga na ilang record sa school. hindi hindi ko wala kung kon sa counter affidavit mo tatanong kita ngayon dito opo open open na uh, hearing opo ano sagot mo sano sa sir ha Saan sa sir yung sila sabi ni mayor na mga bata hindi ka pag-aral at uh, basyadong bumaba yung enrollment doon dahil nga nandoon na sa kapihan ang mga bata. Yung totoo kasi, sir, yung uh, sa 2019, uh, nag-request me o nag-request -nag me o gusto me nga makatukod ng iskwilahan, gumikan kay Ang Kaladzo ang iskwilahan sa Kuan, sa Lanitag, wala... Wala akong problema dyan, wala akong problema. Ang tanong ko lang kung nakakalabas nila sa kapihan para pumunta sa eskwelahan doon sa baba. Oh, yes, yes, inaot. In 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 yes? Oo, oh, nagawa sila. So, strike two ka na, ha? Oh, oh, oh. Kanina, strike one ka dito. Oh. Dito ngayon, strike two ka. Isa pang strike, strike three ka. Siguruhin natin, ha? Yung tama yung sasabi natin. Ha? Haring agila. ayoko ng uh, puno na yung kulungan namin sa baba. Marami doon. nandoon yung mga kinulong. ayoko na magkulong pa doon. Please, tell the truth, Ha? Huwag kang magtago-tago dahil kahit sinong Diyos sinasamba mo, hindi yan makakatago sa katotohanan. Dahil ang Diyos, gusto ng Diyos, katotohanan ang lalabas sa hearing na ito. Ha? Prangkahan tayo. Ha? Lalabas ang katotohanan dapat. So kung yung version mo ang katotohanan, walang problema. As I've said, we're fair here. Wala kaming kinikilingan dito. Ang gusto lang na namin katotohanan, kaya huwag niyo kami lukuhin dito. Ha? Hindi kami niyo pwedeng uh, papaniwalain na katapusan na ng mundo bukas at kailangan umakyat tayong lahat doon sa kapihan para masave. Hindi niyo ako pwedeng mapapaniwalaan ng ganon. Kaya please lang, magsabi tayo na totoo dito. Harin agila.